Come back. Kumbaga sa sing-off or dance-off, umabot na tayo sa climax ng Family Feud dahil kanina po nanalo na ng 100,000 pesos ang Aldeguer Sisters. Ang goal nila ay makakuha ng total cash prize of 200,000. At panalo rin ng 20,000 ang napili niyong charity, Miss Ella. Ano po napili niyo?
The charity that my aunt chose is called In Peace. It's a children's home in Dumaguete City. This is a foundation with kids 4 years old to 18 years old. They take care of the kids, and I think this is a foundation very close to their hearts, and it should be close to my heart because I myself was born in Dumaguete.
Oh, wow, wow. Now, while Luigi is in the waiting area, it's time for Fast Money. Miss Ella, give me 20 seconds on the clock. Kung muka ng kakilala mo ang ilalagay sa pera, kaninong muka ang gusto mong makita? Go.
Asawa ko.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang suntok mo?
8, 8.
Sabi ni nanay, Sunday ang favorite day niya. Bakit kaya?
Lalabas sa mall, walang trabaho.
Form of exercise o physical activity na matagal mo nang hindi nagagawa.
Jogging,
In million, magkano mo ibebenta ang sarili mo?
1 milyon.
Let's go, Miss Ella. Ilang puntos ang nakuha niyo? Tingnan natin. Kung mukha ng kakilala mo ang ilalagay sa pera, kanino mukha kaya gusto makita? Siyempre, sa inyong mister. Ayan, nandyan ba? Nandyan ba ang asawa niyo? 23 points. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang suntok mo? Sabi mo, 8. 8. Ang sabi ng survey. Wow, pwede. Sabi ni nanay, Sunday ang favorite day niya. Bakit kaya? Bonding day, sa mall. Ang sabi ng survey dyan ay, pwede. Pwede rin.
Pwede na.
Form of exercise o physical activity na matagal mo nang hindi nagagawa. Jogging. Ang sabi ng survey natin. Wow! Wow! <laughs> In million, magkano mo ibibenta ang sarili mo? 1 million. Survey says, wow! 44 to go.
Konti na lang.
Wow! Miss Ella, balik na tayo dito.
<laughs> Thank you.
Let's welcome back Luigi. <laughs> Woo! Here we go. All right. Ha! Para mawala ang kaba mo. Ay, alam ko naman hindi ka kinakabahan. Hindi ka naman. I'm sure you're not. You're not. Para maging mas happy tayo, may good news tayo. Si Ella got 156 points. 44 to go. Yun na lang kailangan at this point. <laughs> Makikita po ng audience ang sagot ni Miss Ella. Give me 25 seconds on the clock. Good luck.
Kung mukha ng kakilala mong ilalagay sa pera, kanino mukha ang gusto mong makita? Go.
Lola ko.
Scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang suntok mo?
6.
Sabi ni nanay, Sunday ang favorite day niya. Bakit kaya?
Magsimba.
Form of exercise o physical activity na matagal mo nang hindi nagagawa.
Weights.
In million, magkano mo ibebenta ang sarili mo?
10. 10 million.
Let's go, Sir Luigi. 44 points. That's all we need. So, kung mukha ng kakilala ang ilalagay sa pera, ang gusto niyo makita ay mukha ng iyong grandmother.
Oh. Yes.
Nandiyan ba yan? Wow, meron. Ang top answer ay nanay.
Ah, really?
Nanay. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang suntok mo? Sabi mo 6 ang sabi ng survey. Oh. Ang top answer ay 10.
10 talaga.
10. Sabi ni nanay, Sunday ang favorite day niya. Bakit kaya? Kasi magsisimba. Ang sabi ng survey? Wow! Pwede. Ang top answer ay because it's a rest day. Sunday is rest day. Yun ang top answer.
Ah, so that's it? Just rest day?
Yeah, rest day. So may mas mataas pa dyan.
Ah, okay.
Form of exercise na matagal mo nang hindi nagagawa. Sabi mo yung weights. Pero may 5 points pa tayo. Ang sabi ng survey ay, oh!
Jim,
5 points to go. Pero may isa pang tanong. In million, may I invite the whole team here with me, please?
Oh.
In million, magkano mo ibebenta ang sarili mo? Ang sabi po ninyo, 10 million.
Yes! 5 points!
<laughs> Jogging, ang ganda eh, no?
Kaya ba ibigay ng 5 points yan? Okay, ang top answer dito ay 1 million.
5 points.
Nasagot ni Miss Ella. So hindi ito ang top answer for sure.
Yeah.
But we just need 5 points. Ibibigay kaya ng 10 million ang 5 points? Survey says! Congratulations!